Yun nga no mga tre, meron tayo ditong barel, no? Yan. So guys, hindi ito pellet. Ito ay soft gun. Ito ay realistic nerf gun. Yan. Meron na siya kasama ang yan yan guys. Siyang kasama ang silencer. Yan, silencer guys. Ah, syempre yung barel, di ba? Hindi natin yan. Yan o, realistic nerf gun kung alam niyo lang guys, no? Nabili ko to sa ano, sa online ng ano, mga one hundred sixty-six, no? Yan. So, turuan ko kayo kung paano gumamit nito, no? Para hindi agad masira to. Tsaka sa unang ano ko, hindi ko pa alam kung paano to gamitin. Eh, nag-search lang ako sa Google kung paano to gamitin. Babahagi ko na sa inyo para hindi na kayo mag-search, di ba? Hmm, tara, let's go! Yan nga, no, tre. Meron tayo nitong bala na to, no? Yan. So, paano yung, ano, paano yan lagay dito, no? Ito kasi yan. Ito yung tatalsik, no? Ito yung hindi tatalsik. Ito yung parang, ano siya, parang bullet, ganon. Yan. Ganyan siya. Yung ano niya, itsura niya. Ngayon, paano yan i-load? Yan. Nag-iisa lang to. Pero marami na yan. Nagawa ko na sa lahat. Bali yun. Lalagay nyo lang dyan. Dapat pataas yan. Pataas dito. Diba? Pataas yan. Lang, pakita ko lang sa inyo yan. Oh. Pataas yan. Pataas. Dapat sa may taas yung ilalagay nyo. Yan. Para pataas. No? Tsaka lalagyan nyo na ng ganyan. No? Ah, gaganyan nyo lang. Kakasan nyo. Pagtapos yung maikasa, babaril nyo na. Depende sa inyo kung gusto nyo silencer. Pero parang design lang siya, hindi naman siya parang maano, mahina, no? Hihina, no? So, yan. Testing natin. Yun nga, no? Guys, meron tayo nito. Nalagay na natin dito. Ngayon, puputokan natin yan. Tara, puputokan natin yan, guys. Yan, ayan. Nakikita niyo yung bote na yan. Yan. Yung bote na to. Puputokan natin yan. Tetesting natin kung maganda ba talaga to. Ayan, guys, no? Ito yung sumalsik yan, oh. Ito po ang sinasabi ko sa inyo. Ito yung tatalsik. Yan yung bab, ba, pinakabala niya. Ano siya? Nerf gun siya. Pero maliit. Ayan, pag kinasan yan, ay, may lalabas. Ito yung lalabas. Ito yung lalabas, no? Ayun. Lalagay nyo lang dyan. Tapos, ready to fire na. Lagay nyo lang dyan, no? Meron pa tong isang bala.
Ano? Yan, babarilin natin, no? Ayan. Kita ko sa inyo. Yan, ganyan. Wait lang, baba lang natin. Yan. So, meron tayong baril dito, no? Tara. Para mas malayo, sige, layuan natin. Yan. Umusog rin po ako dito. Yan. Tututukan natin. Ayan, guys. Ayan, oh. Tumba, guys. Guys, mal- malakas rin siya. Pero, hindi siya, guys, nakakasakit kasi mahina lang, no? Yung pinakamalakas lang niya, ay pasartihan na lang, no? So, tingnan ko lang yung bala kung saan. Tumalsik, guys. Yan. Yan, guys. So, depende yun sa spring kung malakas yung ano nyo, no? So, yun. Para dito lang sa araw na to. At magkita-kita tayo. P J P H nga pala. Subscribe na kayo. Bye-bye.